Good morning, guys! Ayan, ito na nga, walang katao-tao ang ating computer shop sa ngayon kasi merong sira ang ating computer shop. Hindi natin alam kung ano yung sira, kung yung internet ba o yung coinslot. So, ayan guys, naghanap pa kami ng technician para gumawa nito. Pero, ayan, so maya-maya nga, napansin ko meron naghulog dito at merong pumasok para gumaglaro. So, sabi ko, wag muna kasi nga nagtatawag pa tayo ng gagawa nito, no guys. Ayan, so ngayon guys, ang hirap din kasi ka, kaka, ano, kakaakyat baba namin ng computer. Bumaha kasi guys, no, kaya ayan, bumaha kaya inano namin yung computer muna, ginawa muna namin. At ito na nga guys, maya-maya biglang may paparating na naman dyan na maghuhulog na hindi niya alam kung paano yung gagawin niya kasi ang ending nga hindi niya alam na sira. So nag-aantay, ayan guys. So nag-aantay pa tayo ng gagawa niyan. Ito na nga guys, ayan na si kuya, naguhulog na siya pero um, ang nangyari nga is uh, hindi nga okay lahat ng coinslot or internet. Di namin sure, no, kasi nag-aano pa kami sa technician dito. So ayan, hanggang sa na-notice niya na rin na sira yung computer. So tatawagin niya na yan dyan yung ano, tatawagin na kami dyan. So ayan na, tumitingin-tingin na siya sa amin kasi dun sa may pinto. Ayan, kasi kalimitan ng mga bantay niyan nandyan sa may, may kabilang kwarto. So, na-notice niya na rin siguro ni kuya na sira. So, nag-aano siya, nagtataka din siya. So, ayan na nga, mamaya-maya parating na kami dyan para tingnan. Pero, lahat talaga ng slot dyan ay walang gumagana, no? So, inaayos pa talaga siya ni technician. Maya-maya darating na rin dyan si, si sister ko para tulungan siya. Ayan, babalik naman natin yung pera niya, no guys, kasi syempre naghulog siya dyan. Pero ayan, nakita naman natin hindi gumagana. So ayan, lalabas siya dyan kasi hanapin niya rin yung kapatid ko para mag-check.
Dito.
Ayan. So nagtataka na siya, no? Ayan. Hanapin niya na yan yung kapatid ko. Ngayon darating na naman si ate dyan para tingnan at ayusin. Pero ayun nga, halos lahat ng slot po ay sira. Dahil din siguro sa pag-akyat baba nung nakaraan dahil nagkaroon ng matinding ulan, natakot kami na bahain, kaya ayan po, inangat na namin sa taas yan. So panoorin natin yan guys kung paano at pak kung paano ayusin yan.
Mo, narinig mo, akala ko na hindi eh.
Ayan na yung marunong mag-ayos. Ayan. Tinitingnan-tingnan na nila. So ayan, pakinggan natin.
Ay, D C N.
Oo.
Ginagawa ko lang eh.
Tsaka babalikan ko to. Pag umilaw na, okay na yan.
Meron ko lang eh, oh. Para kayo hygiene ka sa spa eh.
Nandiyan.
Pupunuin mo lang.
Okay naman.
Dito, dito, dito. Dali! Dito,
Balikan ko lang yung
ah, kailangan naman natin ito eh. Buti hindi nagtuloy tubig. Buti doon wala.
sa dulo.
Hmm.
Sira eh.
Wala yan?
Oo.
Dito lang ito para.
Eh, dito.
Tingnan mo sa taas yan. Kailangan mo naman sa
Saka,
Tingnan mo yung one fifty kung kakasya. Ah.
Okay, ah.
Tingnan. Tingnan mo muna. Kailangan una fifteen. Ayun o! Eh, ito muna. Ito, mataas, one fifty lang. Ewan, kung saan. O, pwede na yan. two hundred. Tingnan mo, kung abot na sa pang ano, pang second leg.
Lubo mo.
Magkano ba? Ah, pwede na yan. Ayun o. Tanggalin mo yan.
Lubo mo.
Palit mo ito.
Ano bulog na?
Wala, dito na o. Ayaw daw siya eh. Kasi dalawa na ito, di apat na lang.
Saba. Balikan ko lang.
Ito na. Pangatlo na lang. Kaya ba? Tatlo na lang.
Ito sa pangalan niya, vertical ko. Hindi ba dati may-ari? Ano ba boss nito? No! Hindi na, hindi na ito uli yung ano. Thank you, boss. Thank you, boss.
Ito, bigyan na rin.
Tinatanong mo nga dito. Sige. Ito. Meron pa eh. Sila mo na. Kukunin ka T V.
Hindi, ayaw din yan. Pare-pareho. Parang may parang problema. Magkano lahat na ano ko?
Sige, sige.
Two, four, six, eight, four.
Asan yung ano natin? Asan yung ano? Pinyatas pa ka ng